Paano kung ang bagay na muntik mo nang itapon sa basurahan ang siya palang nagtataglay ng iyong biyaya, pera, at swerte sa hinaharap? Isipin mo, matagal na pala itong tahimik na nandyan sa iyong bahay, naghihintay lang na mapansin mo. Maraming tao dito sa Pilipinas ang may tagong bagay na ito, pero hindi nila alam ang tunay nitong kapangyarihan. Sa sandaling itapon mo ito, mawawala ang mga oportunidad, lilitaw ang mga harang sa pera, at maging ang pag-ibig ay tila mahirap nang matagpuan. Pero kung iingatan mo ito, maaari nitong baguhin ang iyong buhay sa paraang hindi mo inakalang posible. Manatili ka dahil ang sikreto na ito ang maaaring maging turning point ng iyong kapalaran. Sa bawat tahanang Pilipino, may mga maliliit na bagay na madalas nating hindi pinapansin, lumang barya, susi, piraso ng alahas, o kahit regalo mula sa isang taong minsan nating minahal. Nakikita natin silang simpleng gamit lang, pero matagal nang may bulong ang ating mga nakatatanda, huwag mo iyang itapon, dala niyan ang iyong swerte. Hindi ito basta pamahiin lang, kundi mga babalang hinubog ng henerasyon ng karanasan. Isipin mo, bakit may mga pamilya na ipinapamana ang isang bagay sa loob ng maraming dekada at nananatiling pinagpala ng yaman, pagkakaisa, at proteksyon? Dahil ang mga bagay na ito ay hindi lang pisikal, taglay nila ang enerhiya, alaala, at kapalaran. Kapag itinapon mo sila, parang itinapon mo na rin ang swerte na nakatali sa iyong pangalan. Ngayong gabi, ibubunyag ko kung bakit makapangyarihan ang bagay na ito, paano ka nito palihim na pinoprotektahan, at ano ang dapat mong gawin para manatiling ligtas ang iyong kapalaran. Maaaring ito ang sikreto na matagal nang hinihintay ng iyong buhay. Ang paniniwala at hiwaga ng kultura. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga Pilipino ay nabuhay na may malalim na paggalang sa mga bagay na hindi nakikita. Mula sa hilagang kabundukan ng Cordillera hanggang sa pinakatimog na isla ng Mindanao, paulit-ulit na naipapasa ang mga kwento tungkol sa mga bagay na nagdadala ng swerte, proteksyon, at pagpapala. Hindi lamang ito mga kwentong pantasya, kundi mga tradisyong nakaugat sa araw-araw na pamumuhay. Kapag bumisita ka sa isang tahanang Pilipino, mapapansin mong may mga maliliit na gamit na maingat na itinatabi sa mga sulok ng kabinet, sa pitaka, o minsan ay nakasuksok pa sa ilalim ng unan. Minsan isa itong lumang barya mula sa isang espesyal na taon, minsan isang medalya na binasbasan ng pari, o kaya isang susi na ibinigay sa isang mahalagang okasyon. Madalas sabihin ng mga nakatatanda, huwag mong itapon yan, may dala yang swerte. Pero bakit nga ba sila naniniwala rito? Ang hiwaga ay nasa kakayahan ng mga bagay na sumipsip ng enerhiya. Bawat gamit na hinahawakan mo, bawat regalo na natatanggap mo, bawat anting-anting na itinatago mo, lahat ng ito ay konektado hindi lamang sa iyo, kundi sa sandali at layunin kung kailan ito ibinigay.
Malakas ang paniniwala ng mga Pilipino na kapag may dumating na bagay sa iyong buhay sa isang mahalagang pangyayari, kasal man, kapanganakan, o kahit isang simpleng pagkikita, dala nito ang enerhiya ng sandaling iyon. Isipin mo ang lumang perang papel o barya na iniabot sa iyo ng iyong lola noong bata ka pa. Hindi lang iyon bakal, dala nito ang kanyang panalangin para sa iyong kinabukasan. O kaya ang maliit na palawit na bigay ng kaibigan mong umalis papuntang abroad, hindi lang iyon alahas, kundi alaala ng koneksyon, pagmamahal, at hindi napuputol na pagkakaibigan. Sa paglipas ng panahon, ang mga bagay na ito ay tahimik na kumikilos, nag-ipon ng enerhiya, parang maliliit na sisidlan ng swerte at alaala. Maging sa mga kwentong bayan ng Pilipino, malapit na nakatali ang mga bagay sa kapalaran. Ang tanyag na anting-anting ay pinaniniwalaang nagbibigay ng pambihirang proteksyon at lakas. Ang mga magsasaka ay may bitbit na mga batong pampaswerte para sa ulan at masaganang ani. Ang mga mangingisda ay nagtatago ng kabibe bilang simbolo ng kasaganaan at ligtas na paglalakbay. Mayaman man o mahirap, tagalungsod man o probinsya, iisa ang paniniwala, huwag mong itapon ang bagay na may kahulugan dahil baka dala rin nito ang iyong kapalaran. Mas lalo pang lumalalim ang hiwagang ito kapag ikinonekta natin sa iba't ibang kultura. Sa Chinese Feng Shui, ang mga barya, susi, at maliliit na bagay ay itinatago upang makaakit ng kasaganaan. Sa Buddhist practices, kahit ang pinakasimpleng butil ay nagiging banal kapag napagdasalan. Sa mga kwento ng Europa, binanggit ni Nostradamus na ang pinakamaliit na simbolo, kapag pinabayaan, ay maaaring magdala ng matinding kamalasan. At si Baba Vanga, ang bulag na mistiko, ay nagpaalala rin na kahit ordinaryong bagay ay maaaring maging sisidlan ng tadhana. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ibig sabihin, ang bagay na itinatabi mo o muntik mo nang itinapon ay maaaring siyang tahimik na nagbabantay sa iyong landas tungo sa tagumpay. Maaaring kumikilos na ito ngayon, lumilikha ng mga oportunidad, pinoprotektahan ka mula sa hindi nakikitang panganib, at inaakit ang mga pagpapala sa iyong tahanan. Ang hiwaga ay hindi lamang nasa mismong bagay, kundi nasa iyong paniniwala sa nakatagong kapangyarihan nito. At malapit ko nang ibunyag kung ano ang partikular na bagay na ito. Pero bago yon, unawain mo muna, hindi kailanman lumayo ang iyong kapalaran. Nasa tabi mo lang ito, naghihintay ng matyaga na mapansin mo ang bagay na inihayag. Ngayon, dadalhin na kita sa puso ng hiwagang ito. Naramdaman mo na ang hatak ng kwento, ang mga bulong ng tradisyon, at ang aral ng ating mga nakatatanda. Ang tanong, ano nga ba ang bagay na hindi dapat itinatapon, dahil dito nakatali ang iyong magandang kapalaran? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo, dahil ito ay isang bagay na napaka-ordinaryo, napakasimple, kaya madalas nating hindi pinapansin, isang lumang barya. Barya. Pero hindi basta barya, ito ay yung nagdadala ng alaala, intensyon, o tamang pagkakataon. Maaaring ito ang unang pisong kinita mo sa iyong unang trabaho. Maaari rin itong barya na palihim na iniabot ng iyong magulang bago ka bumiyahe.
O baka ito ang baryang natagpuan mo noong mahirap ang buhay, at sa kabila ng bigat, may ginhawa itong hatid habang hawak mo ito. Laging may espesyal na ugnayan ang mga Pilipino sa barya. Mula sa paglalagay ng barya sa sapatos ng ikinakasal para sa kasaganaan, hanggang sa paghahagis ng barya tuwing bagong taon upang pumasok ang swerte, nakatali ang mga mumunting bilog na metal sa napakaraming tradisyon. Alam ng ating mga ninuno, may enerhiya ang pera. At ang lumang barya, lalo na kung matagal nang iniingatan, ay higit pa sa pera. Nagiging magnet ng swerte. Isipin mo, ilang beses ka nang nakakita ng taong naglalagay ng barya sa pitaka at nagsasabing, para hindi maubusan ng pera. O mga pamilya na naglalagay ng barya sa may pintuan, naniniwalang iyon ay akit ng tuloy-tuloy na biyaya. Maliit na kilos lang, pero paalala na ang kasaganaan ay madalas nagsisimula sa pananampalataya sa simpleng bagay. Pero hindi lang pera ang halaga ng barya. Isa rin itong simbolo ng pagpapatuloy. Kapag itinago mo ito, parang sinasabi mo sa universo, bukas ako sa walang katapusang agos. Handa akong manatili ang kasaganaan sa akin. At sa paniniwalang ito, nagiging sisidlan ng kayamanan ang barya. Kapag itinapon mo ito, para mo na ring itinakwil ang agos ng pagpapala. Kaya't palaging may babala ang ating matatanda, huwag basta-bastang itinatapon ang barya, lalo na kung ito'y galing sa mahalagang pagkakataon. Maging sa iba't ibang kultura, sumasang-ayon ang tradisyon. Sa Roma, iniaalay ang barya sa mga Diyos bilang panalangin para sa kayamanan at proteksyon. Sa China, ang bilog na hugis ng barya na may parisukat sa gitna ay sumisimbolo ng langit at lupa, isang pagkakaisa na nag-akit ng swerte. Maging si Baba Vanga ay minsang nagsabi tungkol sa mga munting bilog na metal na nagdadala ng enerhiya ng mga tao at bansa. At si Nostradamus ay nagbanta na ang mga nagtatapon ng mga simbolo ng kasaganaan ay haharap sa kakulangan. Dito mismo sa Pilipinas, marami ng kwento ng mga taong hindi nila alam na pinangangalagaan na pala nila ang kanilang kapalaran sa pamamagitan ng isang lumang barya. May isang lalaki na laging dala ang pisong ibinigay ng kanyang ama bago siya nag-abroad. Sa lahat ng hirap at pagsubok, hindi niya nawala ang baryang iyon, at anya, kahit kailan ay hindi siya tuluyang nagutom, hindi nawala ng direksyon, at palaging may bukas na oportunidad para sa kanya. Mayroon ding isang pamilya na may tradisyon, tuwing Pasko, binibigyan ng lola ng tig-isang barya ang lahat ng apo. Pagkalipas ng mga dekada, karamihan sa kanila ay naging matagumpay sa negosyo at buhay. Hanggang ngayon, itinuturing nila ang baryang iyon bilang simbolo ng kanilang kasaganaan. At marahil, sa oras na ito, meron ka na rin ng hindi mo namamalayan. Hanapin mo sa iyong pitaka, sa iyong drawer, o sa maliit na kahon sa bahay. May nakatambak bang lumang barya roon? Baka matagal mo na itong iniingatan ng walang dahilan. Pero ang katotohanan, laging may dahilan. Ang baryang iyon ang maaaring iyong tahimik na tagapangalaga, iyong tulay sa kapalaran, iyong susi sa mga biyayang paparating.
Kaya ngayon, alam mo na ang bagay. Simple, maliit, halos hindi napapansin sa ingay ng buhay. Ngunit makapangyarihan ng higit pa sa sukat nito kapag iginalang. Ang lumang barya ay hindi lamang barya, ito ang tagapangalaga ng iyong swerte. At sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung bakit ang isang ordinaryong barya ay mayroong pambihirang kapangyarihan at kung paano mo ito mapapakinabangan simula ngayong araw. Gusto mo ba na isunod ko rin ang ritual kung paano gamitin ang baryang ito para dumaloy ang kasaganaan, o gusto mong manatili muna tayo sa storytelling style na ganito? Bakit ito nagtataglay ng swerte? Ngayon na alam mo na ang bagay, isang lumang barya, ang susunod na tanong ay, bakit ito nagtataglay ng swerte? Bakit paulit-ulit na paalala ng ating mga nakatatanda na huwag itong basta itapon? Ang sagot ay nakatali sa tatlong makapangyarihang katotohanan: enerhiya, simbolismo, at koneksyon. Isa, enerhiya na hindi namatay. Bawat barya, gaya ng bawat bagay, ay sumisipsip ng enerhiya mula sa oras na ito ay nilikha. Kapag nakatanggap ka ng barya sa isang mahalagang sandali ng iyong buhay, regalo man ito, basbas, o isang bagay na bigla mong natagpuan, dala nito ang panginginig ng sandaling iyon. Ito ang dahilan kung bakit sa mga kasal ng Pilipino, inilalagay ang mga barya sa palad ng bagong kasal. Ang mga baryang iyon ay hindi lamang pera, ito ay mga panalangin ng kasaganaan, pagkakaisa, at biyaya. Kapag iningatan mo ang isang lumang barya, iniingatan mo rin ang enerhiyang nakatali rito. Isipin mong dala-dala mo ang barya ng iyong lola. Dala nito ang kanyang pag-asa, pagmamahal, at mga panalangin para sa iyo. O ang baryang galing sa iyong unang sweldo, dala nito ang iyong sipag, pagmamalaki, at pangarap ng mas maayos na kinabukasan. Ang mga enerhiyang ito ay hindi nawawala, patuloy silang nabubuhay sa loob ng bagay. At habang nasa iyo ang barya, patuloy itong naglalabas ng liwanag na humihila ng biyaya patungo sa iyo. Dalawa, simbolo ng daloy at pagpapatuloy. Ang barya ay bilog, walang simula at walang katapusan. Sa maraming tradisyon, ang hugis na ito ay sumisimbolo ng walang hanggang daloy ng buhay at enerhiya. Para sa mga Pilipino, ito ay tanda ng tuloy-tuloy na swerte. Kapag ginastos mo ang isang barya, umaalis ito sa iyong buhay. Pero kapag iningatan mo ang isang may kahulugan, nagiging personal mong magnet ng kasaganaan. Para itong sinasabi sa universo, pumasok ang pera at manatili. Dumaloy ang biyaya at huwag akong iwan. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang naglalagay ng barya sa alkansya, garapon, o ilalim ng unan tuwing bagong taon. Hindi lang ito tungkol sa pagtitipid, kundi tungkol sa pag-imbita ng tuloy-tuloy na agos ng kasaganaan. Kahit sa kultura ng Chino, ang bilog na barya na may parisukat sa gitna ay tanda ng langit at lupa, balanse na humihila ng swerte. Sa Roma, ang barya ay inihahagis sa mga fountain na may kasamang panalangin. Sa lahat ng tradisyon, iisa ang mensahe: ang barya ay sumisimbolo ng walang hanggang agos, at ang pag-ingat nito ay sumisimbolo ng walang hanggang kapalaran. Tatlo, koneksyon sa iyong espiritu at tadhana.
Pinakamakapangyarihan marahil ang personal na koneksyon ng barya sa iyo. Kapag nag-ingat ka ng baryang may kahulugan sa iyong buhay, nagiging bahagi ito ng iyong tadhana. Para itong tulay, isang tulay sa pagitan ng iyong nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Kung ang barya ay mula sa isang mahal sa buhay, konektado ka sa kanyang espiritu. Kung ito ay galing sa isang espesyal na sandali, konektado ka sa enerhiya ng panahong iyon. At kung ito ay dumating sa oras ng kahirapan, pinapaalala nito ang iyong katatagan, at dahil dito, humihila ito ng lakas at tagumpay. Maging si Baba Vanga ay naniwala sa ganitong koneksyon. Anya, ang pinakamaliit na bagay, kapag pinanghawakan ng may paniniwala, ay nagiging susi sa mga pintong hindi nakikita. Si Nostradamus naman ay nagbitiw ng pahiwatig na ang mga simbolo ng kasaganaan, na madalas balewalain ng iba, ay may kakayahang baguhin ang kapalaran ng buong pamilya. 4. Patunay sa tunay na buhay. Sa buong Pilipinas, napakaraming kwento ng mga lumang baryang nagdadala ng biyaya. Isang tindera sa Divisoria ang nagbahagi na palagi niyang itinatabi ang pisong galing sa kanyang unang benta. Hindi niya ito ginastos at mula noon, wala raw siyang araw na hindi kumita. Isang lalaki naman ang nakapulot ng kakaibang barya bago siya mag-apply ng trabaho. Inilagay niya ito sa kanyang pitaka. Hindi lang niya nakuha ang trabaho, mabilis din siyang umangat sa kanyang karera. Para sa kanya, ang baryang iyon ang naging tahimik na katuwang ng kanyang tagumpay. Coincidence lang ba ito? Para sa mga naniniwala, hindi. Ito ay patunay na kumikilos ang swerte sa pamamagitan ng mga bagay na ating iginagalang. 5. Ang babala sa pagpapabaya. Sa kabilang banda, ang mga basta-basta na lang nagtapon ng lumang barya ay madalas pinagsisisihan ito. Sabi ng matatanda, kapag itinapon mo ang baryang ibinigay sa iyo ng may pagmamahal o panalangin, para mo na ring itinapon ang mismong basbas. At kapag ito'y nawala, maaari kang makaranas ng biglang paghihirap sa pera, harang sa oportunidad o mga pagkalugi. Napansin mo ba na kapag ang tao ay nagde-declutter ng walang isip, itinapon pati ang mga lumang gamit na may sentimental na halaga, madalas silang makaranas ng sunod-sunod na kamalasan? Dahil nang hindi nila namamalayan, itinapon nila ang enerhiyang pumoprotekta sa kanila. Kaya ngayon ay malinaw na, ang lumang barya ay higit pa sa metal. Isa itong tagapangalaga ng enerhiya, simbolo ng daloy, at tulay sa iyong tadhana. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ito dapat basta-basta itinatapon. Sa susunod na bahagi, ituturo ko sa iyo ang mga ritual at gawin na maaari mong gawin upang lalo pang mapalakas ang swerte sa iyong barya, para hindi lang ito tahimik na nakatambay, kundi aktibong humihila ng yaman, pag-ibig, at proteksyon papasok sa iyong buhay. Gusto mo ba na isulat ko na rin ang step-by-step na ritual para magamit agad ang baryang ito? Mga ritual at gawi. Ngayon na alam mo na ang kapangyarihan ng lumang barya, mahalaga ring matutunan kung paano ito igalang. Hindi sapat na basta mo lang itong ilagay sa pitaka o sa drawer. Mas lalakas ang swerte nito kapag pinararangalan sa pamamagitan ng mga ritual at gawi.
Simple lamang ang mga ito, ngunit kaya nilang gisingin ang enerhiya ng barya at tulungan kang makahila ng mas marami pang biyaya sa iyong buhay. Isa, paglilinis ng barya. Bawat bagay ay sumisipsip ng enerhiya, mabuti man o masama. Kung matagal nang nakatago ang iyong barya, maaari itong may dalang bigat ng lungkot, alitan, o pag-aalala. Para maging tunay na sisidlan ng swerte, dapat mo muna itong linisin. Paraan ng Pilipino gamit ang asin, ilagay ang barya sa isang maliit na mangkok na may asin, sea salt, at iwanan magdamag. Ang asin ay kilalang sumisipsip ng negatibong enerhiya at iniiwan lamang ang kalinisan. Kinaumagahan, banlawan ng malinis na tubig at patuyuin ng maingat. Paraan ng insenso, sindihan ang insenso o sage at hayaang dumaan ang usok sa ibabaw ng barya. Habang umaakyat ang usok, isipin mong natatanggal ang bigat at ang barya ay nagiging maliwanag at puno ng positibong enerhiya. Karaniwang ginagawa ito sa Buddhist at Taoist traditions at niyakap na rin ng maraming pamilyang Pilipino. Dalawa, pagpapalakas sa barya sa pamamagitan ng intensyon. Kapag nalinis na, ang barya ay parang basong walang laman. Kailangan mo itong punuin ng iyong intensyon. Hawakan ang barya sa iyong mga kamay, pumikit, at bigkasin ang iyong mga nais. Sabihin mo, ang baryang ito ay nagdadala ng aking kasaganaan, proteksyon, at swerte. May ilan na bumubulong ng panalangin o affirmation sa barya. Sa mga pamilyang Katoliko, karaniwan ang hawakan ang barya habang nagdarasal ng Ama Namin o Aba Ginoong Maria. Sa iba namang espiritual na tahanan, gumagamit ng mantra o panalangin para sa yaman. Ang pinakamahalaga ay ang pananampalataya na ilalagay mo sa bawat salita. Tatlo, saan ilalagay ang barya? Napakahalaga ng tamang lugar. Dapat itago ang barya sa pwestong sumisimbolo ng daloy at kaligtasan. Sa pitaka o bag, para laging dumating at manatili ang pera at hindi ka mawalan. Malapit sa pintuan ng bahay, ilagay sa isang maliit na pouch o mangkok para malayang makapasok ang biyaya. Sa ilalim ng unan tuwing bagong buwan, konektado ito sa enerhiya ng buwan na nagdadala ng panibagong simula at paglago sa pinansyal. Sa maliit na kahong kahoy o metal, may ilang Pilipino na gumagawa ng munting bowl ng kayamanan at itinuturing ang barya bilang isang banal na bagay. Huwag itong pabayaan. Huwag hayaang nakakalat sa alikabok o halo sa basura. Dapat itong igalang. 4. Ritual sa espesyal na araw. Mas nagiging makapangyarihan ang ritual ng barya sa piling araw. Bagong taon, hawakan ang barya pagsapit ng alas 12, mag-wish at ilagay sa pitaka. Magtatakda ito ng kasaganaan para sa buong taon. Gabi ng buwan na bilog, ibilad ang barya sa sinag ng buwan ng ilang minuto. Pinaniniwalaang pinupuno ng buwan ang mga bagay ng malakas na enerhiya. Iyong kaarawan, hawakan ang barya habang gumagawa ng birthday wish. Kinokonekta nito ang swerte sa iyong sariling tadhana.
Maging si Baba Vanga ay nagsabi na pinalalakas ng mga kaganapang celestial ang enerhiya ng mga simbolo. Kaya kapag isinabay mo ang ritual ng barya sa takbo ng oras, mas nagiging malakas itong magnet ng swerte. 5. Mga hindi dapat gawin sa barya. Huwag itong ibenta. Ang halaga nito ay hindi nasusukat sa presyo, kundi sa basbas na dala. Huwag itong basta ipamigay. Maliban na lang kung may intensyon kang ipamana sa isang kapamilya, huwag itong ipahawak sa iba. Huwag itong bastusin. Huwag itapon sa sahig o hayaang humalo sa maruruming gamit. Dapat itong ituring na sagrado. 6. Simpleng araw-araw na ritual. Para sa nais na araw-araw itong buhayin, bawat umaga, hawakan ang barya ng ilang segundo. Bulungan ito ng pasasalamat, sabihin mo, "Salamat sa aking mga biyaya, salamat sa proteksyon, salamat sa aking swerte." Pagkatapos, ibalik ito sa ligtas nitong lugar. Sa lahat ng tradisyong Pilipino, ang respeto ang nagigising sa swerte. Ganoon din sa iyong lumang barya. Kapag iginalang, nilinis, at pinarangalan mo ito sa pamamagitan ng ritual, mapapansin mong mas malinaw ang daloy ng biyaya sa iyong buhay, pera na dumarating kapag kailangan, oportunidad na lumilitaw sa tamang oras, at proteksyon laban sa kapahamakan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano mo makikilala ang mga palatandaang gumagana na ang iyong barya. Sapagkat minsan, ang swerte ay hindi maingay. Ito'y pabulong, naghihintay na mapansin mo. Gusto mo ba na isunod ko agad ang New Signs Your Coin is Already Working part? Mga palatandaan na gumagana na ang iyong barya. Paano mo malalaman kung ang lumang baryang itinago mo ay nagsisimula ng magdala ng swerte? Maraming tao ang umaasa ng mga milagro na dumarating sa magagarbong paraan, pero ang kapalaran ay madalas dumarating ng banayad. Hindi ito sumisigaw, pabulong itong nagpapakita. Ang susi ay ang mapansin ang maliliit na senyales na ang buhay ay umaayon na sa iyo. Isa, biglaang pagdating ng pera. Isa sa pinakamalinaw na palatandaan ay kapag may perang dumarating ng hindi mo inaasahan. Maaaring bigla kang makatanggap ng refund na nakalimutan mo na. O baka naman may kliyente na nagbayad ng mas maaga kaysa inaasahan, o kamag-anak na nagbigay ng tulong pinansyal. Minsan, kahit ang makapulot ng barya o pera sa kalsada ay tanda na gumagana na ang iyong barya at inaakit nito ang kapwa nitong anyo. Dalawa, madaling lumilitaw ang mga oportunidad. Kapag aktibo ang enerhiya ng barya, magsisimulang magpakita ang mga oportunidad sa paligid mo. Maaaring may mag-alok sa iyo ng negosyo, may kaibigang magbigay ng part-time na trabaho, o kaya'y matuloy bigla ang proyektong matagal mo nang hinihintay. Hindi ito basta pagkakataon lang, ito ay mga pintong binubuksan ng iyong bagay na mapalad. Tatlo, protektado ka sa pagkalugi. Isa pang makapangyarihang tanda ay ang proteksyon. Napapansin mo ba na habang ang iba ay nahihirapan, ikaw ay palaging nakakahanap ng paraan para makatawid? Baka sa huling minuto ay naiwasan mo ang maling investment.
O baka muntik ka nang mawalan ng pera pero agad itong bumalik sa'yo. Ito ang di nakikitang kalasag ng iyong barya, pinipigilan ka nitong masaktan sa aspeto ng pera. 4. Panaginip at mga senyas. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip ay malalakas na mensahe. Kung nanaginip ka ng barya, kayamanan, o umaapaw na tubig, madalas itong hudyat ng paparating na kasaganaan. Maaari ka ring makakita ng mga synchronicities, katulad ng paulit-ulit na numero, 111, 888, 999, o paulit-ulit na marinig mula sa iba't ibang tao ang parehong salita tungkol sa pera o pagpapala. Mga palatandaan ito na ang universo ay umaayon na sa enerhiya ng iyong barya. 5. Kapayapaan ng isipan tungkol sa pera. Pinakamadalas hindi napapansin, pero isa sa pinakamahalagang tanda ay ang katahimikan ng loob. Kapag aktibo ang iyong barya, mapapansin mong nababawasan ang iyong pag-aalala tungkol sa pera. Kahit hindi pa lahat ay nasa iyong kamay, ramdam mong ligtas ka, puno ng pag-asa, at tiwala sa iyong kinabukasan. Ang pagbabagong ito sa kalooban ay malinaw na patunay na ang kapalaran ay kumakampi sa iyo. Kaya kung nakikita mo na ang mga palatandaang ito sa iyong buhay, biglaang pera, bagong oportunidad, proteksyon, makahulugang panaginip, o kapayapaan ng isip, ibig sabihin ang iyong barya ay hindi na tahimik lang na nakatambay. Buhay na ito, naglalabas ng enerhiya, at hinuhubog ang iyong landas patungo sa kasaganaan. Ngunit tandaan, ang swerte ay marupok. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga babala at pagkakamaling dapat mong iwasan dahil minsan, isang maling hakbang lang ay maaaring humarang sa mga biyayang pilit inaabot sa iyo ng iyong barya. Gusto mo ba na isunod ko agad ang warnings ampersand mistakes to avoid part? Mga babala at pagkakamali. Habang ang isang lumang barya ay maaaring magtaglay ng malaking swerte, maaari rin nitong mawala ang kapangyarihan o magdala pa ng hirap kapag pinakitunguhan ito ng pabaya. Maraming tao ang hindi namamalayan na sila mismo ang humaharang sa kanilang mga biyaya dahil sa mga karaniwang pagkakamaling ito. Kung nais mong manatiling buhay ang agos ng swerte, iwasan mo ito. Isa, pagtatapon nito ng walang pag-isip. Pinakamalaking pagkakamali ang itapon ang barya na para bang basura lamang. Kapag itinapon mo ito, parang itinapon mo na rin ang mga biyayang nakatali dito. Maraming Pilipino na ang nagbahagi ng kwento ng biglaang paghina ng kita o kamalasan matapos maglinis ng bahay at hindi namalayang naisama sa basura ang kanilang fortune coin. Dalawa, paggamit nito sa araw-araw na gastos. Tandaan, ang baryang ito ay hindi na ordinaryong pera. Kapag kinilala mo na ito bilang sisidlan ng swerte, hindi mo na ito dapat ginagastos. Ang pagbili ng pagkain, pagbabayad ng bills, o paggamit nito bilang sukli ay nag-aalis ng sagradong enerhiya. Hindi ito para umiikot, ito ay para manatili sa iyo. Tatlo, pagtatago nito sa marurumi o nakalimutang lugar. Napakasensitibo ng barya sa kung paano mo ito pinapahalagahan.
Kapag iniwan mo itong nakahalo sa basura, nasa ilalim ng kalat, o natatakpan ng alikabok, nagpapakita ka ng kawalang-galang. Tumutugon ang enerhiya sa intensyon. Kung bastos ang trato mo sa barya, humihina ang panginginig nito. Panatilihin itong malinis, iginalang, at nasa ligtas na lugar. 4. Pagbibigay nito ng walang intensyon. Iba ang ipamana ito sa isang anak o kapamilya ng may pagmamahal at basbas, iyon ay tamang paglilipat ng swerte. Pero kapag basta mo itong iniabot sa iba, lalo na sa estranghero, o nawala dahil sa kapabayaan, nawawala ang ugnayan. At kapag nawala, maaaring hindi na ito bumalik pa. 5. Pagdududa sa kapangyarihan nito. Sa huli, ang swerte ay nabubuhay sa paniniwala. Kung lagi mong pinagdududahan ang barya at iniisip na pamahiin lamang ito, ikaw mismo ang humaharang sa agos ng biyaya. Tandaan, ang paniniwala ang gasolina ng enerhiya. Ang respeto ang susi. Tratuin mo ang iyong barya bilang sagradong katuwang, hindi lamang piraso ng metal. Sa pag-iwas sa mga pagkakamaling ito, mananatiling bukas ang pinto ng kapalaran para sa iyo. At ngayon, isasara natin ang paglalakbay na ito sa isang makapangyarihang paalala na marahil ang iyong swerte ay matagal nang nasa tabi mo, tahimik na naghihintay na iyong makilala. Gusto mo ba na isulat ko na rin ang final closing message bilang ending ng buong script? Ngayon, pag-isipan mo ito ng mabuti. Sa loob ng iyong tahanan, sa pitaka mo, o kahit sa isang maliit at nakalimutang kahon, maaaring may barya ng matagal na naghihintay sa iyo. Tahimik itong nakapwesto, nag-iingat ng enerhiya, pinoprotektahan ka mula sa mga hindi nakikitang panganib, at marahang inaakay ang swerte papalapit sa iyong buhay. Marahil hindi mo namalayan, ngunit sa bawat pagkakataong pinili mong itabi ito imbes na itapon, pinangangalagaan mo ang sarili mong tadhana. Hindi laging malayo ang iyong mga biyaya. Minsan, nasa iyo na sila nakatago sa pinakasimpleng bagay. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit ang paalala ng ating mga nakatatanda, huwag itapon ang mga bagay na may dalang swerte. Hindi pamahiin ang kanilang karunungan, ito ay katotohanang isinilang sa karanasan. Kaya ngayong gabi, maglaan ka ng sandali. Suyurin ang iyong pitaka, buksan ang mga drawer, o silipin ang mga lumang gamit. Kapag may nakita kang baryang iba ang pakiramdam, may dalang alaala, o basta nanatili na lang sa'yo sa paglipas ng mga taon, hawakan mo ito ng mahigpit. Bulungan ng pasasalamat. Sabihin mo, iningatan ko ang aking swerte. At mula sa sandaling iyon, alamin mong hindi ka lang metal ang dala mo, kundi enerhiya ng proteksyon, kasaganaan, at pag-asa. Ito ang iyong senyales. Nasa abot kamay mo na ang iyong kapalaran. Huwag mo itong baliwalain. Huwag mo itong itapon.
Sa halip, yakapin mo ito at hayaang dumami ang agos ng pagpapala sa iyong buhay. I-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag, "Iningatan ko ang aking swerte," para pagtibayin ang iyong paniniwala at buksan ang daan patungo sa sarili mong kasaganaan. Ibahagi rin ang mensaheng ito sa taong mahal mo, dahil baka naghihintay na rin ang kanilang swerte, tahimik lang na tinatawag ang kanilang pangalan.